Bigay mo, bigay mo. Hindi ka hindi, malakas yung ano mo eh, parang hindi friends eh.
Oh,
One, two, one, yun. Ano lang bro, kunyari may airplane. Tapos yung airplane eh.
Oh! Uy! JM ano? JM ka ba?
Hindi ka makapag-beast mode, Kuya Jobs.
Hindi na nga eh.
May langaw!
Oy! Aray!
Yan, yan lang.
Dios de salve.
Bye!
Aray.
Sumama ka na sa akin! Kailangan mo na sumama.
Aray, takay. Aray.
Kumantay ka!
Aray, puta. Anong ginagawa?
Gumaganti ka, Brad. Gumaganti ka.
Ba't kami mga needle dito?
Oy! Oh!
Needle ba yan?
Oy!
Pero okay ka naman, Brad. Okay naman.
Okay naman. Pagising ko may pek-pek na ako eh.
Needle pa oh.
Ayan.
Thank you, thank you.
Safe si Kuya Jobert. Yan.
Salamat po.